Narito na ang balita mula sa G M A Integrated News. Tiniyak ng Department of Foreign Affairs na nailikas sa mga Pinoy na nasa mga lugar na napuruhan ng Storm Daniel sa Libya. Sa ulat ng ating embahada sa Tripoli, siyam na pung Pilipino ang nasa mga lugar na sinalanta ng bagyo. Wala namang nasaktan. Patuloy ang pakikipag-ugnayan ng D F A sa mga community leader para sa monitoring. Para sa mas malaking misyon at mas malawak na paglilingkod sa bayan, ako po si Katrina Son ng G M A Integrated News, ang News Authority ng Pilipino.
Mauna ka sa mga balita, bisitahin at mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.